Ang napakagandang tanghali sa ating lahat mga kaupo farmers. So sa tanghaling ito, uh, share ko lang po sa inyo no, ang ating uh, upo na Mayumi F one kung saan uh, napakadami po itong mamunga mga ka-farmers, mga ka-viewers. So meron na po tayong dining nasa one hundred fifty-six lang po kapuno. Pero mga ka-farmers, pag sabay-sabay na natin itong ma-harvest yung mga nagkasabay-sabay na bunga, ay kaya po itong magpitas no, ng isang harvest lang na five hundred kilos ang ating upo. Kasi may isang puno na uh, lagpas sampu ang bunga, may aabot pa na fifteen mga ka-farmers. So mabunga po yung variety na to ng upo mga ka-farmers, mga ka-viewers. So medyo hindi lang natin mapapansin dahil sobra pong mainit no. So maluwang pa ang gapangan natin mga ka-farmers, mga ka-viewers. Tingnan nyo din sa ilalim oh, magkatabi lang ang mga bunga oh. Yan. Grabe mga ka-farmers oh. Ilang bunga to oh. Tingnan nyo. Hmm. Tinanggalan natin ng dahon. Yan. Dalawa, may ilan yan. Tapos dinibanda yan mga ka-farmers oh. Ganyan kaganda at kadaming bunga po ang ating upo na Mayumi F one. Yan. So ikot tayo mga ka-farmers sa isang linya para ipapasilip ko po sa inyo kung gaano karaming mamunga po si uh, Mayumi. So ganyan siya kaganda mga ka-farmers oh. So dahil sobrang init mga ka-farmers, hindi lang natin na ano no, makita kasi against light tayo. So yun po ang variety po nating upo, Mayumi F one. Yan, kahit din sa tagiliran oh. Ganyan ka kadaming bunga. Kahit din ka kabila. Hmm. So forty days pa lang po ito, no? forty-two days. Ganito na karaming bunga na ating makikita. Okay, so sa inyong lahat mga ka-farmers, mga ka-viewers, hanggang dito na lang po tayo siguro kasi parang madilim na, na ang tingin ko sa aking cellphone kasi sobrang init po. So yun lang ang mai-share at maibahagi ko sa inyo na marami palang mamunga no si Mayumi. Yan. Magkatabi lang po, magkadikit ang bunga. Yan, sumasayaw pa sa hangin. Hmm. So ito yung ganito kalaki mga ka-farmers na taniman ng upo, kaya po ito magpitas no ng five hundred kilos, one hundred na po to fifty kapuno. Tapos may ilang punong naninigas. So siguro ang net dito kaya siguro mga one forty. So yun lang po mga ka-farmers, mga ka-viewers ang may share ko sa inyo. Hanggang dito na lang po. Maraming salamat. Bye.